A few moments later.
Mga idol, no? Maglalagay tayo ng fuse mga idol.
Tapos biglang nawala.
Yung fuse niya mga idol. So kung dito mga fuse niya.
Punta ako sa live.
Dito. O yan.
Iyo ba yun? Bili mo yun?
Rekta natin mga idol. Galing sa common papuntang kapasitor.
Umaga? Sa Maynila yun?
So ito yung fuse doon. So dito na dito dikit mga idol.
Saan?
Yan. Yung pinakadulo niya mga idol. Kasi mainit din to dito mga idol. Suporta na rin ito. Pag doon kasi sa loob mga idol,
Tuloy na ba yan? Graduate sa
putok agad yung fuse.
Excited ka na?
Dito okay okay lang to.
Bakit?
Kumbaga lalaban talaga to ng pangmatagalan na ano.
O dahil wala akong boses, kaya di ka excited.
Hindi agad-agad siya puputok.
Di ba ako?
Pero legit to mga idol. Dito mo ilagay.
Sa sa senior high.
Ginagawa mo.
Legit. Yan. Ganyan lang mga idol. Hmm. Tayo nyo. Yun yan. Lagyan mo pa ng isa. Dalawahin natin.
Yung alam mo like
Ginagawa mo.
Yan, dito. Kain kasi ng kain eh. Kaya hindi tuloy na ano yung busog.
Kain daw na.
Hmm.
Sabi ng papa, lumunok na ako ng pakwan.
Yan. Hmm?
Ini.
Yan sabi ko sa inyo.
Lumunok na ako ng malaking pakwan.
Ayan na mga idol. Ayan, putulin mo to. Ihis mo lang ng konti ganyan. Tapos, tester mo yung ano niya mga idol. Plug niya.
Ganda ng sa kanila.
Ito yung plug niya. Tester mo siya ngayon.
Ay, siya nabili mo yun.
Papunta sa body.
one hundred.
Kasi pag may ground yung fuse, madetect mo ngayon sa tester mo.
Bili ko lang to sa mama.
Pag may ground pagkalagay mo dito sa fuse, madetect mo ngayon sa tester mo.
Kusot
So tanggalin mo uli yan kung may ground, papalo.
Sa sa'yo.
Ayan o. O, walang palo mga idol.
Dito sa
So okay pagkalagay natin sa fuse. Ngayon, ayusin natin yan yung wire niya mga idol. Ito yung wire niya puti.
ano, ano ko, ano ko to.
Lihis mo na lang ito pag ganon.
Binili, binili, binili ko to sa mama, hindi ko pa kabalik.
Saan man siya nakuha niya?
Ito.
Ano alam?
Mapatay ng cable tie. Yung cable tie nito mga idol, oh.
Ano okay, okay.
Oh, dami oh. Kailangan talaga mga idol may cable tie kapag nagagawa ka ng tikpan. Pag wala, naku po,
Isa atin yan.
mangyayari.
Nahirapan ako magtahi. Kaya tinanggal ko na lang. Ano na. Tayo.
Ano, ano?
Nahirapan ako magtahi.
Dapat pinatayo mo sa amo. Ang ganun nails mo.
Sayang nga eh. Kasi nag-attend ako ng binyag kahapon.
Mm-hmm.
Yan.
Sayang nga.
Hindi nga kami pumayag kay mama.
Putol.
Kami nga sila, si ano eh, Tita William na ba't hindi nag-antay kayo ni ate ano?
Isa pa, para mas maganda. Para hindi tayo mapahiya sa
Kala ko kasi hindi imbitado.
Imbitado yun.
Hindi daw,
mayari mga
Sabi
hindi daw imbitado si mama.
idol.
Hindi daw siya, hindi daw imbitado. Pagka, pag nasa bahay po, pag nasa bahay si mama, kay Eli lagi yun.
Yan lagi tinatawagan kay papuntahin daw doon. Kaya po, lagi niya tinatawagan.
Ayan mga idol, oh. Ang ganda, no?
Kasi papuntahin daw dapat daw doon.
Hmm. Wala na siyang ano. Gaganon mo lang tong wire na to. Ayan.
Ano pa kayo?
Ayan. So ngayon, mga idol, testing natin to. Ito.
Ayun.
<clears throat>
Sabi nga eh.
Testing natin to mga idol kung andar ba.
Ano?
Lagi ko tinatawagan.
Lagyan natin ng fuse mga idol.
Niyayaya nga lagi.
Kasi pumutok yung fuse nito sa atin.
Ano papunta daw sa Bernardo? Hindi daw siya imbitado.
Hindi.
Hindi, hindi siya siguro.
Bawal kasi mga idol mag-bypass. Number one talaga. Pagba-bypass eh
Sinabi niya.
bawal. Hindi mo bypass pero lagyan mo rin fuse. So ito na oh. Plug natin.
Ano
Ito mo, kita mo naman to.
sabi.
Oh, may ikot na legit, di ba?
Wala.
Hmm. Tahimik siya mga idol. Oh. Hmm.
Ako, nalaman ako kaya ano na.
Meron akong bisita dito mga idol. Pahipo ko sa kanya to. May kuryente ba ito? Ay, na lang eh.
<laughs> Ay, nala. Dadamay niyo pa ako.